Habang malakas ka pa, magbiyahe ka, mag-travel ka around the world kung may pera ka. Ano po? Pero talagang likas sa atin ang magbiyahe, mamasyal. Bakit gusto natin parating may pinupuntahan? Bakit tayo mga tao ganun eh? Mahilig tayo sa paglalakbay. Pero sa ngayon ba, alam natin kung saan tayo pupunta? Yung ating patutunguhan ngayon, alam ba natin kung tayo patungo sa langit o papunta sa impyerno? Lagi pong tatandaan, ang simbahan ay paulit-ulit na tinatawag ang mga tao para sa kaligtasan. At laging tatandaan, sabi sa kasabihan ng simbahan, salus animarum suprema lex. Salvation of souls is the primary o supreme law ng simbahan. Ang kaligtasan po ng kaluluwa, ang kataas-taasang batas ng kaligtasan. Ano po yung kaligtasan ng mga kaluluwa? Lahat po mabaliwala. Kung hindi ang kaligtasan ng kaluluwa, ang pinaka number one ng, ano, ng batas ng simbahan. Lagi pong tatandaan ha. Kaya nga, ngayong ikatlo ng muling pagkabuhay ng ating Panginoong Kristo, parating niya tayong inililigtas, parating niya tayong tinatawag. Bakit? Tayong mga tao layas. Bakit? Marami tayong mga takot sa buhay, marami tayong agam-agam. Gaya ng binabanggit sa Ebanghelyo ngayon. Di ba? Nagagalak ang mga alagad at natutuwa kasi nabuhay ang ating Panginoong Kristo. Pero andun pa rin yung kanilang pag-aalinlangan. Andun pa rin yung takot, andun pa rin yung agam-agam. Bakit? Akala nila ay multo si Jesus. At kuminsan po, parang katulad tayong mga alagad, ang dami nating multo sa buhay, ang dami nating kinakatakutan. Kaya kuminsan marami sa atin ang hindi nakakarating sa mga pinupuntahan. Bakit? Bumabagsak tayo gawa ng mga kasalanan. Pero lagi pong tatandaan, kailangan natin paghirapan ang ating kaligtasan. Kailangan natin batahin din ang paghihirap. Kailangan natin harapin ang hirap at sakit. Kailangan natin harapin ang suffering. Bakit? Ipinakita ng ating Panginoong Kristo para makamtan natin ang lahat. Hindi tinalikuran, hindi iniwan, hindi itinakwil ng ating Panginoong Kristo ang kahirapan, ang paghihirap, ang sakit at hirap. Anong ginawa ng ating Panginoong Kristo? Hinarap niya ito, dinanas niya, tinata niya para tularan natin. Di ba pansinin po ninyo?
Noong Lenten season, noong Kwaresma, noong forty days, di ba? Simula noong Ash Wednesday, di ba? Pumasok sa Ebanghelyo yung tinukso ni Satanas si Jesus. Anong gawa ni Satanas? Ano sabi niya? Hoy, di ba Diyos ka? Bakit ka magpapakahirap? Bakit ka magpapakagutom? Eh, pwede mo namang gawing tinapay ang batong yan. Gawin mong tinapay ang batong yan. Ginawa ba ni Jesus? Di ba hindi? Anong kasunod na offer ni Satanas? Di ba Diyos ka? Di makapangyarihan ka? Gumawa ka ng mga kababalaghan. Gumawa ka ng mga miracle. Siguradong sisikat ka, magiging popular ka. Ang galing-galing mo, Diyos ka. Gumawa ka ng mga kababalaghang bagay. Kamangha-manghang bagay, gumawa ka. Sisikat ka. Ginawa ba ni Jesus? Di ba hindi? Ay ngayon, sa mundong ginagalawan natin, ang dami gusto lahat sumikat. Kaya anong ginagawa? Panay ang post sa Facebook na kung ano-ano. Pumapatol pa yung mga, sorry po sa mga matatanda ha. Ang dami ngayon mga matatanda, pumapatol doon sa mga nagiging bata mukha nila. Nagiging mukhang twenties. Ang dami ngayon. Sabi ko, ay hindi ko nakilala mga friend ko. Mga dalaga na, yung mga senior citizen. Aware po kayo doon, yung trending po ngayon sa Facebook, yung mga application na ginagamit. Di ba? Pinapatulan po ngayon. Kasi gustong makilala, gustong sumikat. Ano po? Eh samantalang, ang social media ngayon ay punong-puno ng kasinungalingan. Ang dami. Kunyari, magaling kumanta, yung para lip sync. Yung kanyang boses tatabunan ng original na kumakanta. Bakit gustong sumikat eh? Di ba? Ang dami ngayon, akala mo gulping ganda. Ay tinatabunan yung mukha ng ibang mukha eh, ng application. Bakit gustong sumikat eh? Ginawa ba ng ating Panginoong Kristo? Anong kahulihan? Ano sabi ni Satanas kay Jesus? Uy, tumalon ka dyan. Ba't ka magpapakahirap? Wakasan mo yung paghihirap mo. Tutal, sasaluhin ka naman ng anghel na manikmanaog sa kalangitan ah. Kasi anak ka ng Diyos. Pinatulan ba ni Jesus? Hindi. Ano sabi ni Jesus? Lumayas ka, Satanas. Di ba? Umalis si Satanas at sabi doon, at humanap ng ibang pagkakataon si Satanas para tuksuin ulit si Jesus. Ang panunukso ni Satanas ay hindi lamang kasalanan. Anong panunukso ni Satanas? Huwag kayong maghirap. Mag-enjoy kayo.
Di ba? Kung sinunod ni Jesus si Satanas, ibig sabihin, tinalikdan ng ating Panginoon Kristo ang hirap, ang pagpapakasakit. Di ba hindi? Niyakap ni Jesus, binata ni Jesus ang hirap. Ang problema ngayon, marami. Ayaw ng hirap, gusto ginhawa. O sino sa inyo mga walang problema? Di ba lahat may problema? Lahat tayo. Dapat yayakapin natin yun. Bakit? Sabi nga ng isang santa, it is a kiss from God. Ito ay halik mula sa Diyos. Kung anong pinagdadaanan mo ngayon, kung anong hirap at pagsubok na meron ka ngayon, ito ay dampi ng Diyos sa iyo. Ibig sabihin, mahalaga ka sa Diyos. Kailangan mong batahin to, kailangan mong harapin to. Bakit? Ipinakita ng ating Panginoong Kristo. Kaso hindi eh. Marami sa mga kabataan ayaw maghirap. Marami sa mga kabataan ayaw mag-aral. Ay hindi. Kailangan mong paghirapan. Mag-aaral ka dapat mabuti. Hindi puro M L. Hindi puro laro. Kailangan ka magsakripisyo. Isasakripisyo mo yung mga paglalaro mo. Di ba? Marami sa mga bata ngayon, matigas ang ulo. Kaya lubak-lubak ang daan natin ay, kadadabog ninyo. Kaya ganun, dabog ng dabog. Kaya butas-butas ang kalye natin, gawa nyo. Yung mga bata matitigas ang ulo, ayaw sumunod sa utos. Pag inutusan ng nanay, nagdadabog. Pag inutusan ng tatay, nagdadabog. Kaya yun, butas-butas ang kalye natin, gawa nyo. Di ka? Magandang makita natin. Kaya pansin niyo iba, ayaw ng hirap, nagpapakamatay. Di ba? Ano sabi ni Satanas? Sige, Father Dindo, wakasan mo yung paghihirap mo, tumalon ka, magbigti ka. Kaya marami po nagpapakamatay ngayon. Ang dami nagpapakamatay po ngayon. Mga kabataan, twenties, thirties. Bakit? Gawa ng social media din eh. Bakit? Ang kanilang focus ay nasa gadget. Ang mundo nila, social media. Kaya walang intimate relationship eh, sa magulang. Bakit? Ang intimate nila ay yung social media na puro pagsisinungaling, puro fake. Diba? Yun ang multo natin sa buhay. Kaya nga, ngayong ikatlong linggo ng muling pagkabuhay ng ating Panginoon Kristo, saan tayo patungo?
Sa kaligtasan o kapahamakan. At laging tatandaan, gusto ni Jesus maligtas tayo. Kaya niya itinatag ang simbahan. At ang concern ng simbahan, maligtas ang lahat. Pero maraming mga tao, layas, kung saan saan pumupunta. Ano po? Pero magkagayon pa man po, araw-araw tayo tinatawag ni Jesus na nawa tayong lahat makatugon.